Naipahayag na ang tunay na saloobin ng mga tao. Ganap na pong kooperatiba ang ating Oriental Mindoro Electric Cooperative sa ilalim ng Cooperative Development Authority. Ikalabing walo ng Marso two thousand thirteen, nang maisakatuparan ng Movement for Consumer Ownership of ORMECO ang Member-Initiated Referendum kung saan nakakalap ito ng may tatlumpu't pitong libong boto pabor sa conversion ng electric cooperative. Katumbas ito ng tatlumpung porsyento ng kabuuang member consumers ng ORMECO, samantalang twenty percent lamang ang kinakailangang boto ayon sa itinatadhana ng batas. Nang ipagkaloob ang Certificate of Registration mula sa Cooperative Development Authority noong April twenty-nine, two thousand thirteen, ipinahayag ng ORMECO Incorporated na hindi nila kinikilala ang nasabing registration. Kaagad silang dumulog sa N E A at sa hukuman upang ipawalang bisa ang nasabing registration. Ayon sa kanila, iligal ang ginanap na member-initiated referendum at ginawa ito ng lingid sa kanilang kaalaman. Ngunit ang totoo, aktibo silang nakibahagi sa referendum sa pamamagitan ng malawakang pangangampanya na huwag tangkilikin ang referendum, lalo na ang conversion ng ORMECO. Hanggang sa ngayon, nagkalat pa rin ang propaganda ng ORMECO Incorporated sa buong lalawigan na humihikayat sa mga member consumers na huwag umayon sa conversion ng kooperatiba sa ilalim ng C D A. Isinasaad ng Republic Act ninety-five twenty at ng C D A Memorandum Circular two thousand eleven dash twenty-two na kung ang resulta ng referendum ay pabor sa conversion ng electric cooperative sa ilalim ng C D A, pinal na ang resultang ito. At tanging ang Korte Suprema na lamang ang may kapangyarihan upang ang registrasyong ito ay maipawalang bisa. Sa desisyon ng Quezon City Regional Trial Court sa petisyon ng ORMECO Incorporated na ipawalang bisa ang Certificate of Registration sa C D A, sinabi nitong wala itong jurisdiction sa usapin at kaagad na dinismiss ang petisyon. Sa kasalukuyan, nakabinbin din sa Regional Trial Court sa Calapan ang usaping ito at naghihintay ng pinal na desisyon. Sa panig ng ORMECO Incorporated at ng National Electrification Administration o N E A, ibinabandera ng mga ito na may bago ng batas na ipinasa hinggil sa pangangasiwa ng mga electric cooperative sa Pilipinas. Noong June one, two thousand thirteen, ipinasa ang Republic Act Number ten five three one o ang tinatawag na N E A Reform Act of two thousand thirteen. Ang Implementing Rules and Regulations naman nito ay naipasa noong July twenty-six, two thousand thirteen kung kailan ito nagkaroon ng bisa.
Sa makatuwid, ang batas na ito at ang implementing rules and regulations ay naipasa ilang buwan pagkatapos maipagkaloob ang Certificate of Registration sa ORMECO ng Cooperative Development Authority. Kung kaya hindi nito sinasakop ang Certificate of Registration na naunang naibigay. Malinaw ding isinasaad sa Section twenty-six ng nasabing batas na ang N E A ay inaatasan na magsagawa ng mga referendum sa mga electric cooperatives na hindi pa nakukonvert sa ilalim ng C D A. Muli, hindi na naman ito nasasakop ang Certificate of Registration na ipinagkaloob ng C D A sa ORMECO sapagkat nauna itong naibigay bago pa naipasa ang batas na sinasabi nila. Kung ating susuriin ang itinatadhana ng Republic Act ten five three one o ang N E A Reform Act of two thousand thirteen, malinaw na hindi nito binabawi ang mga benepisyong maaaring tanggapin ng electric cooperatives kahit na mapasailalim ito sa pangangasiwa ng Cooperative Development Authority. Taliwas ito sa sinasabi ng ORMECO na pababayaan ng N E A ang mga electric cooperatives na ito sandaling sila ay magpa-convert sa ilalim ng C D A. Wala ring basehan at kasinungalingan lamang ang sinasabi ng ORMECO Incorporated na tataas ang bayarin natin sa kuryente sandaling mapasailalim tayo sa C D A. Ang totoo, napakarami ng benepisyong tatamasahin ng electric cooperative sa pamamahala ng Cooperative Development Authority. Unang-una, tax-free o exempted sa pagbabayad ng napakaraming buwis ang mga kooperatiba. Maaaring gamitin ng electric cooperative ang mga diskwentong ito upang mapababa ang singil sa kuryente sa mga member consumers. Benepisyo rin para sa member consumers na matawag na tunay na mga may-ari ng ORMECO. Kung ang kasalukuyang pamunuan ng ORMECO Incorporated ang tatanungin, hindi nila itinatanggi ng mga miyembro ang tunay na nagmamay-ari dito. Ngunit totoo nga ba ito? Mayroon ba tayong patunay o kasulatan na tayo ang nagmamay-ari sa kooperatibang ito? Wala. Ang totoo, may-ari lamang tayo sa panahong nangangailangan ng kooperatiba sa ambag ng mga miyembro. Ngunit malaking kasinungalingan ito sa panahong ang surplus ng kooperatiba ay hindi ipinamamahagi sa mga kawawang member consumers. Bagkus ay pinaghahati-hatian ng mga opisyal at empleyado sa pamamagitan ng milyon-milyong bonus taon-taon. Alam niyo ba ang tungkol dito? Hindi natin ito malalaman sapagkat walang transparency sa pangangasiwa ng pondo ng kooperatiba. Sa ilalim ng pamamahala ng C D A, mayroong transparency at may karapatan ang lahat ng miyembro na alamin ang kalagayan ng kanyang kooperatibang kinaaaniban. Kabilang na dito ang pinansyal na estado ng kanyang kooperatiba.
Alam nyo bang noon lamang Enero two thousand thirteen, may dalawampung milyong piso ang pinaghati-hatian ng mga direktor at empleyado ng Ormeco bilang karagdagang bonus para sa taong two thousand twelve? Sa kanilang ulat, ipinagmalaki pa nila na kumita ang kooperatiba ng kalahating milyong piso sa taong iyon. Taliwas ito sa audit report ng N E A na nagsasabing mahigit sa labing isang milyon ng lugi ng Ormeco noong two thousand twelve dahil sa mismanagement. Hindi malayong ipapasang muli sa ating mga member consumer ang luging ito habang hindi maawat ang kabi-kabilang bonus ng mga opisyal at empleyado ng Ormeco. Malinaw na maraming mga itinatago sa atin ang pamunuan ng Ormeco Incorporated. At malinaw rin na mas maraming benepisyo para sa atin kapag nasa ilalim tayo sa pamamahala ng C D A. Ang tanong, bakit ayaw ng Ormeco Incorporated na maging tunay na kooperatiba ang ating Ormeco? Ano nga ba ang tunay na dahilan? Dahil sa dami at milyon-milyong pera ang tinatamasa nila ngayon, ayaw nilang baguhin ang istruktura ng Ormeco. Pangsariling kapakanan lamang ang gusto nila at hindi ang kapakanan nating mga miyembro. Hindi po tayo nanggugulo. Ang nais lamang natin ay ilagay sa tamang landas ang ating kooperatiba. Ang maisaayos ang baluktot na sistema ng pangangasiwa sa kita ng Ormeco, na sa loob ng ilang dekada ay tinuring na kanilang benepisyo samantalang nararapat lamang na ipamahagi ito sa mga miyembro na siyang bumubuhay at nagpapanatiling nakatayo ang kooperatibang ito. Hindi utang na loob ng mga member consumers ang sinasabi nilang serbisyong ibinigay sa kooperatiba dahil sa loob ng mga panahong ito, higit pa sa kanilang sweldo ang tinatamasa nila mula sa pinagsama-samang kontribusyon ng mga taong tumatangkilik ng serbisyo nito. At sa pagkakataong ito, nasa kanila man ang impluwensya at pera, nasa atin naman ang panig ng batas at pagkakaisa. Higit itong makapangyayari sa ating hangaring patuloy na paunlarin ng Oriental Mindoro Electric Cooperative. Hindi bilang isang huwad na kooperatibang nagkukubli sa maskara ng serbisyo, ngunit sa kabaligtaran naman ay pinakikinabangan lamang ng iilan, kundi isang tunay na kooperatibang kumakalinga sa kanyang mga miyembro at sa lahat ng mga mamamayan.